Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, tanghali. Ayan, ah, nagpapakulo po ako ng, ayan, ayan, luluto po ako ng ano, masasabaw, masarap humigop ng sabaw. Ayan, ayan po yung sahog, ayan yung sangkap. Ayan, ayan po, ano pong lulutuin ko, ayan. <laughs> Ayan po, panoorin niyo po sa huli. Ayan, yung aking lulutuin, sarap humigop ng sabaw. Ayan, ito po ay sinigang. Sinigang po. Ayan, ilagay ko na yung sibuyas at kamatis. Ayan. Oh. Sa, ayan. Pinakukuluan ko pa lang po siya. Ito po ay ribs. Ayan. Ribs po yan. Ayan po ang aking linuto ngayon. Ayan po. Ayan lang po. Ayan. Yung aking lutuin ngayon. Ayan. Ayan yung gulay. Ayan lang po. Ayan po. Salamat. Ayan, salamat.